Hi, hi, hi! Hi everyone! Char, hi guys! <laughs> For today's video content, I'm cooking a breakfast, no? And we have, meron tayong chorizo. Oo. Craving for this. Favorite to ng aking daughter. So, we're gonna make a yummy breakfast today. Kay marami tayong gagawin sa paligid-ligid. <laughs> Sa bahay pala. So, see you later. So, kanina, pinakuluan ko siya ng about 5 minutes na pa-boiled sa water para mawala yung ano niya, sebo-sebo, at saka yung ano niya, amoy. So, now I put na ano, nilagyan ko na siya ng oil, konting oil. So, see ya! So, tingnan natin siya. Hinaan lang natin yung apoy para hindi siya masunog. Tingnan natin. Ay, baka mag, ano, talsik. Yan. So, ganda na. Ayoko yung masyadong, ano, pagod. I mean, yung na, ano na, na-black na siya. Ayoko nun. So, hinaan na natin ang apoy. Hi, hi, hi. So, tingnan natin yung chorizo ko na niluto. So, luto na siya, no? Ayoko nung so much na pagod. Yung, ano na, dark na dark. Ayoko yan. Yan. <laughs> Mabuntik na palang ma-brown sa mani. Oy, ano ba to? So, ready na to. Kunin na natin, haunin na natin siya. Kunin na natin. Then, at the same time, nagluto na rin ako ng bulad, ng tuyo, dried fish. Okay. So much ito, pares, may sarap ito. And I'm craving for it. Hey, hi, hi! So, this is my chorizo. Sakto lang siya yung pagka-black niya. Oh. Hindi pala siya sunog. Hindi siya napagod, guys. So, we prepare na my rice. And the same time, look the yummy bulad. Ginoo ko, so lami kaayo. Uy, kain-kain na tayo, mga unta. Let's eat, let's eat.
Bye for now. See you in my next vlog. Charm. Mwah. Perfect. Hi, hi, hi. Guys, everyone. Nag-start na akong kumain sa akoang yummy nga masarap na dry fish, tuyo, bulad. And I have a mango juice here, toyo, suka, and then look, nagkamay lang jud ko, no? Kasi super sarap siya. Buyag. So, so sarap. So, here's my bang. <laughs> Kain-kain, mangaon ta, everyone. Guys, with the yummy breakfast. I think this is my brunch now. Breakfast lunch. So, sarap magkamay. Ba? Kaon. With the beautiful, excuse my mouth, background at my back, swimming pool. Our mini swimming pool and the garden at the backyard. Kain-kain. And the yummy bulad. Ginoo ko pagkalami. So lami. What? So lami ba yan? Mangaon ta. Kain-kain. Perfect breakfast. Kain na rin kayo dyan.